Magandang gabi sa inyo mga idol. Ipitan natin si tatay ng uh, may pagka-cut yan ng idol, no? Straight lang. Tapos uh, point five lang yung ibaba na, na yan mga idol. Tapos ah uh, tapos niyan nag uh, patapos na yan, nag uh, nag-trimmer na tayo sa ubos ng liig mga idol. Tapos yun, nagbasa na tayo ng uh, tubig sa kanyang hinapay kasi one side yung uh, plaster niya ang kanyang buhok mga idol. Tapos niyan, uh, sabi niya, wag lang putulin yung nasa buhok sa kanyang dunggan. Tapos sana ko sabi, okay. Yung binubusan ko na mga idol, yan yung uh, finished product mga idol. Yan yung uh, looks dati mga idol, no? Suwabing suwabe mga idol. Okay, thank you for watching mga idols.